Yan mga paps, oh. Papaalis na yung jeep, oh. Ayun, papaalis na mga paps. Tingnan nyo. Punong-puno ang ibabaw. Ayan, oh. Ang dami sakay sa ibabaw. Ayan, oh. Ang dami. <laughs> Ang daming sakay. Puno, opo. Mga taga ano daw ito eh. Biyaheng Sampaloc ata yun. Ayan oh. Ang dami oh. Hanggang takip meron. Ang dami nila, mga paps. Punong-puno, may nakasabit pa mga tangke. <laughs> Ayan mga paps. Biyaheng tayo. Sampaloc, Tanay. Oh, ang dami ba. Kaya pa kayang umahon yun sa Sampaloc. Ayan oh. Ang laki naman ng jeep nila. Ang dami ah. Ayun. Mga paps. Hanggang likod, punong-puno. <laughs> Paalis na yan, paalis na. Sampaloc na yan, Tanay. Bundok pa naman doon sa Sampaloc, naroon naman ng Daranak. Ang dami aba. Traffic.